Hindi napigilan ni Jillian Ward na maging emosyonal sa kanyang kamakailang pahayag tungkol sa kumakalat na isyu na nag-uugnay sa kanya sa negosyanteng si Chavit Singson. Sa unang pagkakataon, nagbigay siya ng opinyon tungkol sa mga alegasyon na nagsasabing may romantic na relasyon daw sila at tinutukoy pa siyang "Sugar Daddy" ni Chavit. Ang mga pahayag na ito ay nagbigay daan sa iba't ibang spekulasyon at tsismis, na tila binibigyang pansin ang maluhong pamumuhay ni Jillian at ang kanyang magarbo at espesyal na debut. Maraming tao ang nagduda sa pinagmulan ng marangyang lifestyle ni Jillian. Ayon sa ilang mga ulat, ang kanyang magarbong debut na pagdiriwang at ang tila walang kapantay na kasiyahan sa kanyang buhay ay maaaring pinopondohan ni Chavit Singson. Ang mga ganitong uri ng alegasyon ay hindi bago sa industriya ng showbiz, ngunit ang personal na buhay ng mga sikat na personalidad ay madalas na napapalibutan ng mga kontrobersya. Hindi naging madali para kay Jillian ang sitwasyong ito. Sa kabila ng mga pagsubok, nanatili siyang matatag at binigyang diin na ang lahat ng kanyang mga nakamit ay hindi dahil sa tulong o pondo mula sa sinuman kundi dahil sa kanyang sariling pagsusumikap at dedikasyon sa kanyang karera. Ayon sa kanya, ang kanyang tagumpay sa showbiz ay bunga ng matinding hirap at walang humpay na trabaho na kanyang isinakripisyo para makamit ang kanyang mga pangarap. Tila ayaw niyang mawala ng kredibilidad sa mata ng publiko at nais niyang ipakita na ang kanyang mga accomplishments ay hindi nakasalalay sa anumang uri ng relasyon sa isang taong kilala sa negosyo. Sinasalamin ng pahayag na ito ang hindi maiiwasang epekto ng pagiging kilala sa industriya. Sa bawat hakbang ng isang sikat na tao, ang kanilang personal na buhay ay madalas na nagsisilbing paksa ng usap-usapan at mga spekulasyon. Sa halip na mag-focus sa kanyang mga nagawa, siya ay napilitang magbigay ng paliwanag para sa mga hindi makatwirang alegasyon. Ang ganitong sitwasyon ay hindi lamang nagpapakita ng pressure ang effect ng public scrutiny kundi pati na rin ang pangangailangang mapanatili ang kanilang reputasyon sa harap ng madla. Sa kanyang pagtanggap ng mga paratang, nagbigay siya ng malinaw na mensahe na ang kanyang kasalukuyang kalagayan ay resulta ng kanyang sariling pagsusumikap. Ang kanyang pagiging bukas sa isyu ay naglalaman ng mensahe ng katotohanan at integridad. Ang pagbuo ng kanyang pangalan at karera sa industriya ng showbiz ay hindi nagmula sa pagkakaroon ng koneksyon o tulong mula sa sinuman, kundi sa kanyang dedikasyon sa pag-abot ng kanyang mga pangarap. Kahit na ang mga pahayag at alegasyon ay nagbibigay ng pressure sa kanya, siya ay nananatiling nakatuon sa kanyang trabaho at sa pagpapabuti ng kanyang sarili.
Ipinakita niya na ang tunay na halaga ng isang tao ay nakasalalay sa kanilang sariling kakayahan at pagsusumikap, hindi sa kung sino ang kanilang kilala o kung ano ang kanilang kinikilala sa personal na buhay. Sa kabila ng lahat ng ito, ang mensahe ni Jillian ay malinaw: ang kanyang mga tagumpay at ang kanyang buhay ay produkto ng kanyang sariling pagsusumikap, at hindi dahil sa anumang relasyon sa sinuman. Ang kanyang pahayag ay nagsilbing paalala na ang bawat tagumpay ay dapat pahalagahan at kilalanin dahil sa personal na sakripisyo at dedikasyon, hindi dahil sa mga spekulasyon at hindi pagkakaunawaan na maaaring lumitaw mula sa mga maling impormasyon. Ano ang sa inyo sa balitang ito?